Tapos marami din siyang mga helmet. Ang gaganda ng helmet ni sir, oh. Kompleto. May mga riding gears. Ayan. So may mga gloves din si sir. Ayan, so may mga top box din si sir dito. Tapos ang kagandahan dito pag medyo kapos yung budget mo, 'di ba sir? Ano ka ano? Ah, may pwede home credit sir, ano?
Tama. So sa lahat ng hindi kaya mag uh, cash, yan.
Yun. Ayan.
Meron tayo dito ng uh, pwedeng utang. So meron tayong home credit. Uh, pwede nating uh, i-installment yung gusto mong kuhain. Uh, sabi nga nila, pag once na may utang ka, mas sisipagin ka gumising kasi may, may bayarin ka.
Tama.
Ang utang ay hindi kinakahiya. Yan ay pampasipag sa umaga.
Okay. So yun ang mga mga boss. Ayan. So ito na. Intercom na yung ating ano helmet. Ayan. Ayan. So ito yung mga previous sir, oh. Oh, sakto lang na kinabit ko muna yung tops, yung top box ko. Ayan, para may paglagyan ako ng aking mga freebies. So ayan, dito lang yan kay Gabane's Moto Gear Zone.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ayan, so good day mga boss. Yan. So, pupunta tayo sa kay Gabane's Moto Gear Zone. So magpapa-install tayo ng uh, intercom. So nandito tayo sa may Guadalupe.
Sana all.
Ang pangit ng panahon, no? Ma medyo umaambo na, sana wag tumuloy. So galing tayo Maynila, uh, babiyahe tayo papunta kay Gabane's Moto Gear Zone dito sa may Pasig. So sasadyain natin siya para magpa-install ng intercom sa ating helmet. So pati yung sa back ride na helmet, so papalagyan din natin yon para hindi na kami nagsisigawan ng back ride ko. Kasi minsan uh, nakikipagkwentuhan yung back ride, so hindi kami magkarinigan. So mabilis yung biyahe natin, wala pang thirty minutes o halos thirty minutes lang galing sa Maynila. Ayan, so nandito na tayo. Ayan oh, ayan si Bossing oh. Ayan oh, so Gabane's Moto Gear Zone. Ayan. Ilalabas natin yung ating helmet. Ayan. Para pakabitan natin ng intercom. Oh, ayan oh.
Ayun, so ang inavail nga natin pala kay Boss Gabanes, ayan. So yung T-Max S Pro, saka yung T-Com. Ayan, so unang ininstalla ni Sir yung ating backride helmet. So doon niya, doon ikakabit yung T-Com, yan. So nagkakahalaga yung T-Com ng two thousand six hundred fifty. Ayan. Tapos yung T-Max naman, T-Max S Pro ay nagkakahalaga siya ng three thousand five hundred. Ayan. So habang ini-install nga ni Sir yung ating intercom, so nag-ikot-ikot muna ako dito sa kanyang shop. Tapos marami din siyang mga helmet. Ang gaganda ng helmet ni Sir, oh. Kompleto. May mga riding gears. Ayan. So may mga gloves din si Sir. Ayan. So may mga top box din si Sir dito. Tapos ang kagandahan dito pag medyo kapos yung budget mo, di ba sir, ano ka ano? Ah, may pwede home credit sir, ano?
Tama. So, sa lahat ng hindi kaya mag uh, cash, yan.
Yun. Ayan.
Meron tayo dito uh, pwedeng utang. So, meron tayong home credit. Uh, pwede nating uh, i-installment yung gusto mong kuhain. Uh, sabi nga nila, pag once na may utang ka, mas sisipagin ka gumising kasi may, may bayarin ka.
Tama.
Ang utang ay hindi kinakahiya. Yan ay pampasipag sa umaga.
Hmm, totoo yan.
Kung hindi nyo lang alam, ako, alauna ako ng madaling araw gumigising. Ibig sabihin, mas malaki ang utang ko kaysa sa inyo. <laughs>
<laughs> Yan, oh. Kita mo naman yan, sir, oh.
Alam nyo na, pag maaga gumising, maraming utang.
<laughs>
Yung mga gumigising ng alas otso, walang utang yan.
Walang utang yun.
<laughs>
<laughs> Hindi, tama yan, sir. Pag marami ka talagang utang, hahanap ng diskarte eh.
Correct!
O, di ba? So, ayan na mga boss, ayan. So, na-install na ni sir yung ating Freedconn, ah, yung intercom natin. So, T-Max S Pro yan. Tapos, dito sa isa, yan, yung T-Com. Siyempre, kahit malayo si sir, dito si sir sa Pasig, siyempre, naka-followers ako ni sir. Yan, so, ang pinaka inaantay talaga natin dyan, yung mga freebies si sir, grabe. Ang dami. Ayan. Ayan, so, dalawang belt bag yan. Yun, iniwan nga namin yung isang belt bag para yun ang kung sino yung mag, uh, pa-like ng aking page, tapos pa-follow na din, tapos kung sino yung mag-share ng video ni Sir Gabanes, yan, sa yung pwedeng manalo nung isang belt bag na iiwan na natin dito. Yes, ayan.
Walang bayad yan, guys. Walang bayad. Mag-share ka lang. May chance ka nang magkaroon ng pinakagwapong belt bag.
Uh, bali dalawang belt bag, pero yun nga, iiwan natin itong isa kay Sir para sa maswerteng mananalo niyan. Tapos, siyempre, ito yung dalawang balaklava. Ayan, freebies lang yan. Tapos, dalawang t-shirt. Ayan, oh. Dalawang t-shirt ni Freedconn. Tapos yan, oh, may mga ibang freebies pa.
Sticker.
Ayan. Ayan, so bibigyan pa tayo ni Sir ng sticker. And so, maraming maraming salamat, Sir.
Ride safe, always top speed sixty-eight.
See you sa taas.
Yun.
Antayin ko yung uh, fifty K followers. Sagot ko na ang uh, belt bag version four ni Immortal pag fifty K pa followers ka na.
Oh, yun. Okay to.
Balikan mo lang ako.
Babalikan ko, sir. <laughs> Okay, so yan. Pauwi na tayo. Yan mga boss. So, hindi na mabuboring yung biyahe natin kasi pwede na tayo mag-music habang nasa biyahe. Ang kagandahan pa nun, one year warranty yung unit natin. Yan. Tapos pagka yung helmet nyo ay hindi intercom ready, so sila yung gagawa ng paraan, bubutasan nila yung foam ng helmet para ma-shoot yung mga speaker ng intercom para nga naman hindi masakit sa tenga. So itong sa akin, katulad do, yung aking spider helmet ay naka-intercom ready. Kaya madali lang siya na-install ni sir. So saglit lang, na-install agad niya. Ay, sobrang traffic.